Mas malaki yung fake original ng mga nag-scam sa GCash.
Eh, bang fake ori, ano yun eh, pare?
Ibang fake original yun.
Hindi, ano yan eh, systems error.
Mm.
Aha.
Ah, systems error yun. Ah, kaya hindi, glitch.
Glitch, glitch. It's a glitch.
It's a glitch.
At saka,
Magkaiba ba yun sa snitch?
ah, magkaiba.
Magkaiba eh. No?
Oo. Yung snitch, iba yon.
Snitch, glitch. Ah, mag
Pero halos pareho ang magiging resulta niyan.
Pero sana yung G oo, yung GCash controversy sana maayos yan dahil we gusto nating maging digital o cashless society tayo
Aha.
Oh, papunta na nga tayo doon.
talaga.
Yun nga.
Gaya sa ibang mga kapitbahay natin gano'n na, oo.
Eh wala naman. Paano maayos? So eh, tahimik sila.
Oo, eh, siyem oo, eh.
Hindi naman pinapaliwanag.
Ba eh
Basta system error, tapos.
Oo.
And we will, ah, investigate ourselves, ganyan.
Tapos wala nang ano.
Eh, hindi
Internal.
Investigate yourselves.
pupuwede yun, hindi
May mahirap yun.
Hindi.
internal, kaila
Pare, nagsalita na si B S P. Ang B S P po,
Mm.
Oo.
si Re- Governor Remolona.
Take over na sila dyan.
Mm. Oo. Hindi na D I C T yan.
Ang, oo.
Kasi yung D I C T, kaya-kaya nila palusutan eh.
Mm. D I C T, N T C.
Ano ba naman malay ng D I C T sa financial transactions?
Mm.
Wala mm. naman alam yun.
Eh, tapos,
Etong ang uh, digital, ano, hindi nila maayos eh. Yung pa-financial transaction.
oo. Yung A N T C, hanggang ngayon problema.
Dalawang taon mahigit na ang uh, Marcos administration. Nangangako sila doon sa broadband, highway.
Mm. Mm.
Hanggang ngayon, ano, meron na ba nagawa?
Meron daw.
Meron.
Oo. Malapit na.
Okay, sige. Uh, i-report nyo sana.
Y- yung malapit na na yan, panahon pa ni Manuel Uy. <laughs> Di ba yung malapit na? Yung mga ticket.
Oo. Oo. Naku, nawalan ako ng baterya, patay.
Mm.
Mm.
Ayan, yan ang problema.
Oo.
Pero ba that can be counted as cybercrime yang GCash hindi hindi naman, oo.
It can be. Mm.
It can be. Kasi kaya ko nabanggit lang yan, sorry, kasi the P N P, may balita rito, is denies yung survey na lumabas ng Social Weather Stations na S W S na may spike sa cybercrime, ano, cybercrime cases.
Okay, yung bagyo po.
Sabi na, no, no, that is not true. There is no, no. In fact, based sa kanilang ano, uh, Anti-Crime Group o A G A C G, cybercrime cases have dropped in the past few months. So, di ba, uh, hindi nang in-announce nila.
Hindi, eh, yan ang mahirap sa statistics eh.
Uh,
You can work up,
Puro statistics lang.
meron silang A O statistics.
you can work around it.
Oo, it dropped. Pero anong mga klaseng crime?
Mm.
Mm-hmm.
At saka paano nyo nalam, nalamang nag...
Meron sila. May ino-monitor daw nila yan. So, second quarter, it dropped down from t-, uh, to three thousand seven hundred four mula sa four thousand three hundred fifty-four. Oo.
Eh, ang uh, sabi naman ng uh, foreign mga nagmo-monitor, eh, paakyat daw ng paakyat dito sa atin.
Oo. Yun na nga eh.
Oh.
Uh, yan na nga. Kaya nga tinatanong ko sa considered yan.
Dating sites, online forums, digital fraud, hotbeds in the Philippines.
Site. Mm.
Digital fraud, hotbeds in the Philippines. O, dinideny ng P N P, eh, based on their own statistics, eh, meron di statistics yung mga uh, ano, statistics versus statistics.
Oo. Oo, tapos ito meron sa news may
But what cannot be denied is may nangyayari pong fraud online.
May mm.
Ngayon, kung bumababa yan, eh, meron pa rin nangyayari.
Thank you.
Maski bumababa.
Kung bumababa, thank you, pero
Meron pa rin nangyayari. That's the fact of the matter. Mm. Paano yan? So, kom- uh, masaya na kami, masaya na kami dahil bumaba.
kumpan kumpante na tayo.
Eh hindi, eh, marami pa rin na biktima eh.
Ito, eh, ka may ito may kare-raid lang sa Pasay.
Hindi ba?
Ayun.
Ah, ah, ano ba 'to, um, S I SIM card.
Aminin na po natin, talagang kulang na kulang ang kakayahan ng P N P when it comes to uh, cybercrimes.
Scam hub, oo. Pero bakit oh, ito may mga Chinese nationals na nahuli.
Na naman.
Ito ba yung yung pinag-uusapan natin dahil ano, nag, ah, we're cracking down on POGO, kumakalat ngayon sila sa iba-ibang lugar.
O pwedeng, pwedeng
Oo.
In smaller ano, oo.
POGO. Yeah, pwedeng ganon. Eh, a, a good part may be that.
Pwede.
Pero may mga iba rin na talagang naka-concentrate sa ganon. Na yan, <laughs> yan ang business nila.
Yun talaga ang, ah, ika nga, eh, ano bang tawag dun, ah, core competency nila ika nga, yun, yun.
That's their business. Uh, that's their business model.
Aha.
Oo, ah.
Pe, pe, ang, ang uh, problema lang dyan is, nagko-cooperate ba? Nag-work out ba N T C, D I C T, uh, uh, P N P, oh, you know, si, ano, P, P N P, uh, N B I, yung ganon.
Oh, ito C I D G 'to, eh, oh, C I D G, eh Dapat.
The cooperation should be worked out eh, properly.
Ah.
Kasi pag sinasabi mong ganyan, nagkakaroon din tayo ng issue tungkol sa N T C. Bakit hindi natin nagaganon yung mga yon? Mga ganon eh.
Eh, hindi ba? Ang solusyon nila, no, mag-register na SIM card.
SIM card, o oh, yan.
Which we did, which we did.
Ngayon, na wala namang nangyari.
Ako, eh,
Mm.
Tuloy-tuloy pa rin ang scam. Bakit? Kasi may mga bagong technology na...
Na, na inaano yan. Uh, they work around the, <laughs> this SIM card problem.
At saka bakit tayo hotbed? Ibig sabihin, mga foreigners, paborito tayong targetin.
Mm. Mm.
Why? Kasi mababa po yung cybersecurity level natin.
Level natin.
And that has been, uh, sinabi na po sa atin yan ng mga experts.
Eh,
Vulnerable ang Philippines sa mga cyber attacks. Bakit nangyari yun? Kulang tayo sa cybersecurity. Anong measures ang ginagawa ng D I C T para umakyat yung ating cybersecurity?
mm. Ma- maayos yan.
Wala.
Ko- Yan, oh. Yang issue na yan, continuing yan ha, from, from every <laughs> administration. One administration after the other, palaging ganon.
Ah, lagi tumataas po ang uh, sophistication ng mga tumitira dyan.
Ang, yun. Oo. Nakakasunod ba tayo?
Nakakasunod ba tayo?
Oo.
Hindi.
Ito ang nakakatakot, ah. 'Di ba 'yan nagkaproblema sa GCash.
Ah.
Ako yung kalaban, eh, ano ba, alam mo naman yung kompe
Paymaya.
Other, other uh, pay uh, systems.
Ako'y bigla akong nabuhayan nung isang araw, ah.
Bakit?
A deposit of blank blank amount is on its way. Click the link below.
Patay ka.
Kanila galing, ah, pero sa kanila galing yung yung Maya nga eh.
Kanino galing?
De, de, itong particular site na to, ito ang nagpapadala pag nag-payment ako, your payment has been received. So how did they get this, pare?
Ay, kayang-kaya yan.
Ano yan? Ibig mo sabihin, scam.
Eh, scam yan dahil tinuro ko nga kay Maggie sa misis ko. Ano? Ay, naku, wag mong kiklikin yan.
Huwag kang mag-ano sa link. Oo.
Meron ka ba talaga nagpadala sa'yo? Wala, wala naman talaga, wala namang may ba.
Oh, yun pala eh.
Pero baka may nakalimutan lang ako na. At saka,
Hindi.
Hindi.
kailangan ko rin yung amount na yan kung totoo yan.
Hindi. Ganito po ang
Oh,
Paano ba yan?
ano dyan. Ang rule of thumb dyan.
kayang-kaya nila yan.
Oh.
Ang mga bangko, ang mga ano to, e-wallet, hindi po magpapadala ng link.
Oo. Pay, pay, pay. Pay, ano, pay system. Mm, at all.
Ah, may link pa.
Okay? Yan ang number one rule.
Ako, may link pa.
Kung may link, tapos ka.
Kung may link, tapos ka kasi pupuntahan ka doon.
Mm.
Huwag po kayong mag-click-click.
Oo. At all, at all.
Ang bangko, pag nagpadala sa inyo, diretso yung message, wala na sasabihin you, go to this link para eh, diretsa,
Mm. Diretsahan kayo.
Diretsahan, makukuha mo na
Diretsahan kayo.
diretsahan sa inyo.
yon. Oh.
Yun po ang, yun po ang number one give, give, uh, ano tawag?
Giveaway, giveaway yan.
Giveaway, telltale sign na scam yan.
Signs.
Pag merong link.
Yung pupunta ka sa link.
Okay?
Ito nga eh.
Yun sa'yo, link, di ba? Go to this site.
Oo, sa baba. Oh.
Nako!
Patay ka.
Ay, nako. Wag na mag...
Paano niya nalaman ang kailangan ko ng four thousand pesos ngayong araw na yon?
Ayun.
Paano niya nalaman?
Oo. <laughs> Siguro, baka, baka, hindi baka may mga transaction noon na nakita nila yun ang amount, no?
Natsambahan ka.
Oh, hindi. Whatever it is. The point is, pumunta ka sa link.
Whatever, ano?
Ito,
No, I didn't, I didn't click.
Huwag ka pumunta sa link.
pare, just to give you an example, na,
Yan po ang ano dyan.
Takot ako.
kayang-kaya nilang kumuha ng mga letterhead, et cetera.
Oo.
Uh, titirahin ka nila. Ay, pipikin lang nila yan.
Pepekin yung ano no, lahat, men.
Just to give you an example, I have a friend na nasa travel uh, business siya at lahat. Iisipin mo, mayroon na letterhead ng D T I at ang sinasabi, o ito, meron kang kaso, ganito, ganyan, et cetera.
Oo. D T I yan, ha?
Gagarnisin na namin yung iyong ano, uh, bank account, et cetera.
Oo, oo, oo. Naku, nakakatakot yun, pare.
Nakakatakot na kagad yan. Ang po, uh, email, email,
Email, email. Text. Email, email.
Tapos may letterhead ng D T I.
may ano, may letterhead, letter. Para isipin mo, at ang pumirma, sheriff, sabi ko, walang sheriff ang D T I. Never na nagkaroon ng sheriff ang D T I.
<laughs> Mabuti na lang alam mo yun.
Ah, doon pala give, uh,
Doon pa lang,
Pare.
uh, give.
pero nakuha nila yung letterhead.
Oh.
Meron. Fake na fake.
Fake na.
Fake original. Baka fake original.
Matindi.
Baka naman taga D T I talaga yung nag-
Matindi ang mga ganyan ngayon.
Pare, pada-, padadala ko sa kaibigan ko, si, si Yusek Roel
Eh kasi ngayon,
Isip, isipin, isipin mo, D T I, may, may,
Barba, baka, may sheriff ba kayo? Uh,
may sheriff ba?
sheriff, sheriff.
pwede ba magkaroon ng sheriff ang D T I?
Ah.
Doon pa lang, tapos ka na eh.
Puta, nakakatakot na. So,
So yung, yung mga uh, racket ngayon, di ba? Meron sasabihin na uh, link.
Ito, ito.
Press this link, yung bangko may gustong malaman sa'yo. Nako, the banks will never send you uh, any message na merong link.
Hmm.
Importante po yan, tandaan nyo yan. Huwag kayong mag, huwag kayong uh, pipindot-pindot na lang.
Mm.
Mm.
Lahat ng financial transactions, hindi po magpapadala ng link.
At all.
At all.
Mm, mm.
That's a rule. Okay?
Mm.
Pero mabalik tayo doon sa D I C T. Ano na nga ba ginagawa ng D I C T?
Oh, sige, D I C T. Oo nga, eh. Dati pa nga ano tayo, eh, bi binibida na two years ago, eh.
Bakit ganyan? Ayan, ikaw nakatanggap?
Oo.
Ako araw-araw. Marami.
Link pa rin. Link.
Oo, scam, whatever.
Hindi, ito lang kasing amount niya nahulo nahuli niya yung loob ko sa amount, eh.
Ma mapa-Viber siya, mapa-text siya, mapa...
<laughs> Ayan, Viber o text. Usually dalawa lang yan, eh. Messenger, may Messenger din, putcha grabe.
Ang dami.
Eh, napasukan na nilang lahat.
Lahat, para email.
Pare, napasukan na nilang oh. lahat.
Minsan na may tawag pa.
Diyan, diyan magagaling itong mga ito.
Ah.
Nauuna sila sa technology kaysa sa atin eh.
Ah.
Eh kaya yung cybersecurity workout na, kaya kita mo mga bangko, every so often nagkakaroon ng problema.
Well, hindi, hindi, wag na tayong ano, makailan lang this year. Ang daming government agency na hack.
Oh.
Comelec.
Anong klaseng, uh, anong klaseng uh, cybersecurity meron tayo?
Comelec, ah, ano-ano pa ba yung
Yan po ngayon ang sinasabi sa mga business community na maski ang ating mga bangko ay susceptible.
Mm.
Ano ibig sabihin na susceptible? Eh, bukas na bukas.
Mm.
Maaaring atakihin. Yung GCash ba, sigurado tayo, hindi attack yan? May tumira ng mga accounts from the outside.
Hindi nga, eh, 'di ba kahapon sabi nga
At saka,
Siyempre, pagtatakpan ng GCash yun.
at saka pwedeng hindi dito yon, pwedeng manggaling sa labas.
Iba pa. Kukunin na lamang yung pera.
Mm.
Kung system error, pare, alam yung kukunin na amount.
Oo. <laughs>
<laughs> Alam ko sa system error, bigla na lang hindi aandar.
Oo, ganon.
Hindi ka makapagpadala, hindi ka uh, uh, makakatanggap. Ganun ang system error, di ba?
Hmm.
Hindi yung
Yan ang nalalaman ko, nag, uh, ano, kumbaga, uh, tumitigil ang service
Mhm.
bigla.
sa system error.
Oo.
Pero ito kinuha yung pere. Alam ng system magkano yung amount nung
Mm.
Super A I yan.
na nakalagay sa'yo. <laughs> Ha?
Super, binigyan mo ng instruction
Baka naman meron nangyayari dyan, hindi nyo sinasabi sa amin.
sa loob, sa loob.
Oh. Eh lalo kami kakabahan yan.
Mm.
Di ba? System error ba yun? Kinuha yung amount? <coughs> Galing na system nun. Palagay ko, ano yan, lumalakad ng dalawang paa.
Mhm.
Yan si system.
Oo.
Ha?
May kasamang ano yan.
Ang system ang first name, error ang apelyido.
Error. Oh.
Ah, si, ha?
<laughs> Specific eh. Very specific.
Ki- yung amount kinuha eh.
Mm. Mm.
Meron ba system error na ganon?
Mhm.
Dapat lahat. <laughs> Sarado.
Ah,
Dapat ganon.
ah at mga specified account. Walang yan system error yun ah.
Masyado magaling yung A I nyo ah.
Magka,
System.
Magaling, magaling, ginaling.
uh, hanapin nyo yan si system.
Yan, system.
Yan si Mister Error.
Error. Yan.
Baka yan ang...
Baka yan ang...
Uh, Ah, at ang uh, D I C T naman, eh nakanganga, ay, oo nga, system error.
Uh, At ang ano, ang mm.
Ano bang klaseng... Uh, kaya po, kaya po napilitan, ang paliwanag dyan, napilitan ng Bangko Sentral, pumasok.
D I C T yan. <laughs> Na pumasok na.
Dahil puro kalokohan yung mga naririnig natin.
Yes, system eh, mm. Uh, at saka yung si system at si Mister System eh, eh, na, ano, error.
Si Mister System Error?
Oo. Ano yan?
Naka-Amerikana.
Nakamerkana at saka ang kanyang middle name, Glitch.
Gli
Ah!
System glitch error.
System G error.
Error, yes.
Yan, si Mister System G error.
Error.
Okay.
Yan.
Ang balita kasi, yung uh, GCash, humiwalay na sa Globe, di ba?
Mag-A I. Yes.
Mm.
Nagsa-, nagsarili.
May sarili na silang kumpanya.
Nagsarili.
Nagsarili, oh.
Dati, unit lang sila ng Globe. Kasi masyado silang uh,
Naging, oo,
nasarapan.
Mm.
Doon sa e-sabong, uh, yung kwento kasi ng e-sabong, merong isang grupo dyan, nagdi-develop po ng mga sistema.
naging ano, naging pabaya na sila. Oo. Sa loob ng Globe.
Diyan sa loob ng Globe. Naka-develop sila, nakita nila to, maganda for gaming.
Yung payment, yung payment system sa gaming.
Mm.
Ah, sa gaming.
Mm.
Aba, sabi ng boss, hindi. Kabit natin sa e-sabong.
Mhm.
Kaya nabuhay yung e-sabong
Tama-tama yan.
Mm.
dahil doon sa GCash na yun.
Payment, payment system na yun.
Payment system na yun. So, laki na kita. So, they were encouraged, kailangan ihiwalay na. So, humiwalay na sa Globe yan.
Mm.
May sarili na korporasyon yan. Di ba? Yung G uh,
Something.
Hmm.
Exchange or something. Yeah. Ang balita ko po, malapit na mag-I P O.
Mm.
Okey.
Tiba-tiba yun pag na-I P O. Kasi I P O using other people's money
Money.
Mm, mm.
po yan.
Yun ang gagamitin nila for expansion or whatever.
Whatever.
Whatever it is.
Uh, ibang uh, venture.
Oo.
Mm.
Oo.
Eh, ang problema nito, malapit na sila mag-I P O.
Mag-I P O, eh meron ganito issue. Kailangan nilang pagtakpan yan. Kailangan nilang uh, baon, ibaon itong issue.
Bonsa.
Kaya wala pa ring uh, media,
Mm.
Mhm.
walang uh, traditional media na pinag-uusapan yan eh.
Na puma. At saka, isipin mo,
Kailangan ibaon eh. Kill.
Eh, bakit naman pinatulan ng media wala siyang GCash yung mga editor, ano ba 'yan?
merong isang, yung isang ano,
Pinatulan?
Eh, hindi, eh, apektado rin.
Hindi ko alam bakit.
hindi, may, may isang, ang proble-, ang problema dyan, baka may isang grupo dyan sa loob ng, uh, ng GCash group na yan.
There are uh, many thousands of reasons. Oo.
Ah? Hindi pa nag-I P O, in-anticipate na nila, kinuha na nila yung mga, kini-, kinuha na nila yung mga is-, yung mga ano, specific na mga accounts.
Kikita kami.
O ito, mag-I P O muna kami bago yung GCash na yan. Kami na muna.
Ayan.
Titirahin na namin to.
Ayan.
Mhm, mhm.
Si Mister Uh, System Error.
Si Mister Sys-, System G, error.
G.
Mahusay yung system error na yun.
Very specific eh.
Specified yung amount na kukunin.
At saka ta- specific tao.
Nakuha. Nakukuha yung pera eh.
Mhm, mhm.
Nauna na yung I P O.
Kung system error kaya, Hindi ba dapat lahat?
Dapat. Eh, system nga eh.
Eh, ba't pinili lang?
Mhm.
Eh, yun ho ang...
Bakit hindi naman lahat? Bakit napili lang?
Sino, sir, actually, sinubukan namin to. Ah. It was actually our uh, cybercrime security program.
Mhm.
Ah, tinignan namin kung alert ang mga, alert ang mga,
Tinignan na. Yan.
Tinesting, oo.
Yan. Tinesting namin, sir.
kayong mga kliyente, customer namin, tinignan lang namin kung alert kayo.
Ka- kayo.
Ayan, dapat binabantayan nyo yung minu-minuto.
Yung account.
Oras-oras, dapat tinitignan yung GCash.
Huwag na kayo magtrabaho, ang tinitignan <laughs> ninyo yung GCash account nyo.
Ah, GCash account. Oh my God.
Eh, ibabalik naman yung nawala, gano'n kung tutuusin.
Sa lalong madaling, oh.
Ah, tignan mo. Tignan mo yung kan tignan mo yung kanilang sistema.
I mean sabihin nila kay Pokwang 'yan pare, oo.
Gaganunin nila, hindi, babalik naman namin. Sistema ba yun? Magandang sistema ba yun, pare?
Ano yun? Nag-abono sila?
Ano yan?
Ano ang report dyan?
Ano yan?
Kailangan malaman po.
Oo.
Nawala ba yung pera na yan? Tapos uh, ibabalik nila, mag-aabono sila.
Oo. Ano yan?
Ano nangyari?
Ba't ka sasabihin, ba't mo sasabihin system error tapos mag-abono ka?
Pero dapat ang D I C T po should come forward at explain this to the public dahil in if ang buong public ang uh, market nitong uh, GCash.
Yes. Sila yan eh.
Eh bakit tahimik ang D I C T?
Precisely. Ano yung, ano yung sinasabi ninyo? Eh, um, hindi, pero may narinig ako si Usec Jeff D. Meron siyang pa, meron siyang exp- ay, meron siyang explanation pero hindi ko masyadong naintindihan eh.
Ano yung explanation kaya?
Hindi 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 siya
System error nga.
Organized
pwede.
Hindi system error?
hack organized hacking.
Hindi kasi kung system error ng explanation niya, di sasabihin ng mga reporter, "Sir, narinig na namin yung system error eh. Wala na bang iba?"
Matinding system error yan.
Hindi ka pwede mag-I P O pag ganyan ka.
Mm, malabo.
Eh, pagta- eh, kailangan nga eh, kill lang istorya eh. Di ba kinikill lang?
Wala, wala, may narinig ba tayo? Tayo, uh, social media lang lumalo.
Wala nga tayo narinig eh. Kung hindi lang nagsalita B S P,
Hmm.
Eh, kamo wala na sila dun sa Globe, eh, so wala ng ano.
meron sila sarili ngayon.
Mer oh, hindi, pero
GCash?
Hindi, Globe ang
they're still, aso,
Ang sipag.
malakas dahil Ayala, eh, so <chuckles>
hindi, associated pa rin sila, pare.
Kahit na, oo, oo, subsidiary sila eh.
Associated pa rin sila. Subsidiary sila eh.
Tsaka may sariling ano yan, uh, media group.
Hmm.
Hmm.
May sarili. Nag, gumogolf pa nga sa amin eh.
Oo.
Ah, gano'n.
Uh, matindi.
Mag, mag, magagaling yung
Kasi nga, papasok na sa I P O.
Mm.
Yun ang balita lang po sa market. Although wala pang sinasabing official na nag-file na and everything. But uh, ang uh, pagkakaintindi sa merkado, eh papunta na doon yan
Hmm.
Mhm.
sa I P O. Klaro na nga ba ang rules ng mga e-wallets, pare?
Hmm. Yeah, another issue yan. Ano, meron na ba tayong ganon?
Uh, are they considered as banks?
Bank, financial services.
Ang sabi nila, hindi sila banks kasi hindi sila naka, nagpapautang.
Okay?
Pero they're taking in, uh, ano, and they are holding uh, money for and in behalf of clients.
O, so ano yun?
Ano yon?
Anong tawag mo doon? May float sila.
Oh, may float. Malaking float.
O, me- meron regulasyon yan.
Mm.
Kasi kung nalagay, nakalagay yung pera mo dyan sa GCash at hindi mo naman ginagamit, pwede nilang i- ipalo yan sa iba.
Mm.
Anong rules dyan sa float?
Mm.
Anong rules? Ako, ta- anin ko, million-million yan.
Oo, super.
Kasi at any one time, ako, halimbawa, at any one time, meron akong uh, pera dyan na kapag kailangan kong uh, e-wallet nga eh.
Mm. Oo.
Hmm.
Kaya nga e-wallet eh.
Pero yung wallet mo, nasa loob ng bulsa mo yun.
Mm.
Hindi pwede gamitin na iba.
Mhm.
Etong e-wallet na to, pwede nilang gamitin yung mga outstanding balances natin.
Oo.
Mm. Yung tinatawag na in the financial system as float.
Float.
Anong reglamento dyan? Kung nagagamit nila yan at kumikita sila dyan, hindi ba dapat sa GCash, meron kang returns?
Financial ser- financial services yan.
Meron ka ng hahatian ka nila doon sa kinita nila sa float.
Mhm.
Hindi po nila inaamin na may float at ini-invest yung float na yon. Hindi nila sinasabi. But everybody else in the financial, uh,
Mhm.
No.
no, na nangyayari yan.
Oo. Oo, alam nangyayari yan.
Uh, ano na ba reglamento ng B S P dyan?
Kasi hindi naman sila pwedeng basta na lang tigahawak ng pera.
Yes.
Oo, oo.
Wala, wala yun.
Electronic lang naman, hindi naman totoong cash eh.
Oo.
Really?
Nari- hindi pwede yun. <laughs> Hindi pwede yun.
Ah. Uh,
By the way, since, uh, since nangyari to, which was two or three days ago, wala pang announcement ang GCash kung ilan talaga ang naapektuhan.
Wala. Hindi sila mag-ano.
Yung universe, ika nga.
tahimik na tahimik.
Wala time.
Ah. Basta sinasabi, we, we are, we, we fixed it at naibalik na yung pera.
They have ninety-four million. Oo.
Yun lang ang sinasabi nila.
Mm, yun lang.
Wala sila iba sinasabi paliwanag.
So, sino? Ilan? Ano? Kasi, ang lumalabas sa social media kasi, mga, ang tawag dito, ah, mga kwento na kami, ako nawalan, ako, ako, ako nawalan.
Ah, uh, gano'n.
So, walang numero talaga kung ilan.
Ah, wala.
Wala.
Eh, at hindi naman sinasabi ng D, uh, D I C T na kailangan kayo magpaliwanag.
Mm.
B S P pa nagsabi, we will go deeper into this.
B S P ang nagsabi.
Sabi ng uh,
That was, uh, a day or so ago, sinabi ng B S P. Wala. Sa ngayon eh, blanco pa tayo.
eh, siyempre, imbestigahan pa yan. Pero pwede kasi silang uh, soplahin ng GCash eh.
Mm.
Hindi naman kumuha ng lisensya sa B S P ang GCash eh.
Oh.
So, anong authority ng B S P uh, to exert any kind of uh, power over GCash?
Any kind of uh,
Hmm. Wala naman kami lisensya kinuha sa inyo.
No, but you are, uh, ang, ang ano dyan is you are holding money.
Mm.
You are actually eh, eh, ano, engaging in exchange.
Ah.
Transaction.
Transaction eh.
At alam ba natin, at any one time, ilang billion ang naka-float dyan.
Ang hawak nyo.
Naku, laki niyan.
Sa... Kailangan po malaman ng authority.
Oh, yes, yes.
Ha? Hindi pwedeng GCash lang ang...
At saka, mag-I P O ka, what is the basis of your I P O?
Magaling po kami. Kumikita kami.
Ah, okay, thank you.
Yeah.
Ah, ngayon, kumikita kayo ah.
Ah. Ah.
How are you uh, making money? What's the uh, procedure?
Mm.
Ah.
Ano yung measures in your making money?
Mm.
May yung pong uh, yung nakaka yung uh, binayar, oo nga ano, paano sila kumikita?
Because there must be certain... Paano?
Dapat flow lang yan eh. Ganyan.
Kung ikaw ang sinasabi mo, D I C T lang kami, wala kang pakialam B S P, ito lang kami eh.
Mm.
Uh, nag, nag-ano lang kami.
Ah, in between lang kami.
Hmm. Ganun ba? Eh, nahawakan mo. Hindi naman ginamit.
Hindi, may commission sila bawat transaction.
Kaya nga, hindi naman, may per, may ano eh, para rin yan yung ano eh, remittance system.
May, uh, merong involved na fees.
May involved may fees eh.
Ah, so kailangan po ng regulation.
Oo, hindi po pwedeng D I C T lang yan.
Ah. Ay! Ano yung ganon?
Ano yan? Ano yan?
Ano yun? Ah, system error na raw po.
Oo.